Bistado na daw ang pinakamotibo na itong mga alipores ni Digong at ni Sara Duterte. The petition is more than just a legal maneuver. Hmm. Ngayon, back to you, dahil ito daw ay calculated political gambit. <laughs> Para nga i-obstruct yung progress at syempre pabagsakin, i-destabilize ang administrasyon ni P B B M. Pero uh, nakikita rin ng kongresista na ito na ito ay nagmula doon sa budget cut ng O V P na one point three billion. Hmm. Yan, masaklap kasi yun. Masakit yun. Ay magkano na lang kasi ang ibubulsa kung nakat ng one point three million? <laughs> Malaking kabawasan talaga yung maibubulsa. Hmm. Napakalinaw naman na yun daw talaga ang pinakadahilan na itong mga ito. Pero sabi nga, um, kung ang magngangakngak, kung ang magrereklamo ng katiwalian ay ang, ang mga katulad ni Digong, talagang yung mga naniniwala or yung mga kababayan natin na nag-iisip ng tama, hindi mo sila pwedeng mapaniwala dyan eh. Dahil alam naman natin na ang mga Duterte ay mas malala pagdating sa korupsyon. Yan nga ang gusto nilang gawin ngayon eh. Ilikaw ang sitwasyon, i-divert ang attention ng mga kababayan natin, at ituro, magturo na ang totoong corrupt ay yung mga nasa pwesto ngayon at hindi sila. Dahil alam naman natin kung, kung ano yung mga pinaiimbestigahan ngayon na kinasasangkutan ni Sara Duterte at syempre kasama na rin si Digong. Oh, ayan yun eh. Mm, sabi dito, political gambit. Etong ginagawa niyong ito. Calculated political gambit. Kaya lang kasi kahit anong kalkula nyo, kahit anong plano nyo na pabagsakin ang nasa Malacanang at ang administrasyon ni P B B M sa anumang paraan, kahit anong pagpaplano nyo, wala pa rin po talaga <laughs> nangyayari. Olats pa rin, nabibisto pa rin talaga, at ang totoo, nauunahan kayo, naiisahan kayo madalas. Dahil negatibo kasi yung inyong layunin, hindi positibo, hindi para sa bayan, hindi, hindi yung totoong malasakit at pagmamahal sa bayan ang puhunan nyo eh, kundi yung pansarili nyong intensyon. Kaya madalas, or kalimitan, hindi kayo nagtatagumpay. Diba? Good luck.